Hola amigos, ¿cómo están? ¿Qué hay de nuevo? Buenos días, buenas tardes y buenas noches a todos mis compatriotas, donde sea que ustedes estén. Bienvenidos de vuelta a mi canal. Si eres nuevo, bienvenido a mi canal. Kamusta mga Lodi? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Para sa leksyon na ito, ang tatalakayin natin ay ang pangalawang pangkat o grupo ng mga pawatas na nagpapakita ng pagbabago sa tangkay o takdan. Nung nakaraang leksyon, tinalakay natin ang pangkat na letrang O na nagiging UE, at para sa leksyon na ito, ang tatalakayin natin ay ang pangkat na letrang E na nagiging IE. Handa ka na ba? Tara na! Ang unang halimbawa ay ang salitang cerrar. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay isara. Yo cierro, tú cierras, él o ella o usted cierra. Nosotros o nosotras cerramos, vosotros o vosotras cerráis, ellos o ellas o ustedes cierran. Kagaya ng unang pangkat ng mga pandiwa na nagpapakita ng pagbabago sa tangkay o takdan, ang pangalawang pangkat naman ay hindi din nagpapakita ng pagbabago sa nosotros at vosotros. Ang unang halimbawa ay Yo cierro la puerta. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay isinasara ko ang pinto. Ang pangalawang halimbawa ay Él o ella cierra la ventana. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay isinasara niya ang bintana. Ang sunod na halimbawa ay Cerramos la tienda todas las noches. Ang ibig sabihin niyan ay isinasara namin ang tindahan tuwing gabi. Napansin niyo ba na yung nosotros at saka yung vosotros, hindi nagbago yung tangkay o ugat? Tama! Ngayon alam nyo na.
Ang sunod na halimbawa, cierras el libro. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay, isinasara mo ba ang aklat? Perder. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay mawala o matalo. Yo pierdo, tú pierdes, él o ella o usted pierde. Nosotros o nosotras perdemos, vosotros o vosotras perdéis, ellos o ellas o ustedes pierden. Itong susunod na halimbawa po, loose translation lang po ito, okay? Yo pierdo mi llave. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay nawawala ang susi ko. Sunod na halimbawa, siempre pierde su dinero. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay laging nawawala ang pera niya. Sunod na halimbawa, yo pierdo en el juego. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay natatalo ako sa laro. Nosotras perdemos en la competencia. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay natatalo kami sa kompetisyon. Ellos pierden en la pelea. Sa Tagalog, natatalo sila sa laban. Ang ibig sabihin po ng salitang hervir sa Tagalog ay pakuluan. Yo hiervo, tú hierves, él o ella o usted hierve. Nosotros, nosotras hervimos. Vosotros, vosotras hervís. Ellos, ellas, ustedes hierven. Él o ella hierve los huevos. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay pinapakukuluan niya ang mga itlog. Nosotros hervimos la sopa. Sa Tagalog, pinapakukuluan namin ang sabaw. Ellos o ellas hierven la leche. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay pinapakukuluan nila ang gatas. Vosotros o vosotras hervís el agua para la sopa. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay pinapakukuluan ninyo ang tubig para sa sabaw. Ito po yung mga bokabularyo para sa leksyon na ito. Advertir, magbabala, magbibigay ng babala. Comenzar, magsimula o mag-umpisa. Confesar, aminin o magkumpisal.
Consentir, payagan o pahintulutan. Convertir, magbago, baguhin o magpalit. Defender, ipagtanggol. Empezar, gaya ng comenzar, ang ibig sabihin niyan ay magsimula o umpisahan. Encender, ang ibig sabihin niyan ay buksan, sindihan o painitin. Fregar, maghugas, magkusot, maglinis. Mentir, magsinungaling, negar, tumanggi, ipagkaila, pensar, mag-isip. Preferir, mas gusto o mas piliin. Querer, gusto, nais, o mahal. Referir, banggitin, tukuyin o ipadala. Sentir, maramdaman o damhin. Sugerir, magmungkahin o ipanukala. Temblar, manginig o yumugyog. Bueno, el video termina aquí. Gracias por ver. No te olvides de darle me gusta, suscribirte y compartir el video. Nos vemos muy pronto. Adiós.